Palabasin muna natin yung
Magsama-sama!
Ayan na!
Dalawa na sila! Dalawa na sila!
Mainit ba? Mainit?
Daan-daang libong mga netizens ang tumutok sa naging contract signing ng It's Showtime sa G M A Network dahil sa wakas ay mapapanood na talaga ito sa kanilang channel. Matatandaang noon ay sa G T V pa lamang napapanood ang nasabing noontime show dahil ang umeere sa G M A ay tahanang pinakamasaya. Pero dahil sa pagsasara nito kamakailan lang, nabigyan ng pagkakataon ng Showtime na talagang maipalabas na sa G M A seven ngayong April. Kaya naman marami ang tinuturing ito na talagang magmamarka sa kasaysayan ng showbiz dahil ang dating napapanood lamang sa A B S C B N ay masusubaybayan na rin sa kabilang channel at ang dating kapamilya ay magiging bahagi na rin ng kapuso. Ito ang ilan sa mga video clips ng pagpunta ng mga Showtime host mula sa Ignacia papuntang Kamuning para sa ginanap na pirmahan ng kontrata. Panoorin ito.
Hi, ma'am! Looking good, looking red, very beautiful and red.
Okay na po tayo. Okay na po. Tara na po.
Sandali lang po. Sinasakay lang sila sa floor. Sige po.
Ang ating kandidato. I-deliver na po. Ang ating kandidato. I-deliver na po. Ang ating kandidata, guys. Maraming salamat sa pag-invite. Salamat. Mayora.
Sino yung ano, camera sasampa?
Ayun na si Kuya James. Ayun na po.
Mainit ba? Mainit?
Magsama-sama!
Ayan na! Pangarap ay tagumpay, ituloy lang ang sipag, sa dulo'y kikislap. Go! This is our show, this is our time. Magpasikat na! It's showtime!
Palabasin muna natin yung ano, van.
August, pakilala mo si Joel Jimenez.